Ito na mga nanay ang ating mga sangkap sa ating lulutuing menu ngayong araw na ito. Meron tayong munggo. Siyempre, hindi mawawala ang ating mushroom, ang ating pampalasa, pampasarap, para i-level up ang ating luto. Meron tayong itlog. Meron tayo ditong 3 kutsarang harina. Siyempre, kailangan natin yan. And meron tayong 2 kutsarang crispy fry para maglasang fried chicken. And meron tayo ditong gravy mix. Di ba kapag bumibili tayo ng crispy fry, may kasamang gravy mix. So, gagamitin na natin siya. Meron din tayong bawang. Siyempre, hindi natural na may bawang tayo siyempre. Sibuyas. Hindi mawawala sa ating mga niluluto ang mga sibuyas. Siyempre, natural yon. And meron tayong kalahating part ng chicken cubes. Pampalasa lang po yan. And meron tayong paminta. Talaga ako'y addict sa paminta talaga. Merong asin. Kung kulang man sa timpla, lalagyan natin ng asin syempre.
So, ayan na nga. Papalambutin na natin ang ating munggo. Pero bago yun, kailangan muna natin hugasan. Kasi may mga, ano kasi siya, yung may mga langgam, may mga damo-damong nakalitaw doon sa, may mga damo-damong nakahalo. Kailangan natin maalis yun. Mga 2 beses lang natin hugasan. Para naman medyo okay siya. At para walang makahalong kung ano-ano pa doon sa ating munggo. So, ayan. Pwede na natin siyang palambutin. Siguro mga 10 minutes. Malambot na malambot na yung ating munggo.
So, ayan. Siguro mga ano na yan. Mga 5 minutes nang kumukulo. Titingnan natin kung luto na ba siya. Charan! Parang hindi pa. Medyo matigas pa yung munggo. So, maghihintay pa tayo ng mga 2 to 3 minutes. Kunti pa, konting pakulo. Another 2 minutes. Okay, malapit na yan. Natin check natin.
So, ayan, pwedeng-pwede na. So, ang gagawin natin dito, i-drain natin yung tubig. Kailangan maalis yung tubig ng monggo natin. Ayan, gagawin natin, i-drain lang natin yung tubig. Kasi dapat wala siyang tubig. Ayan. So, ayan. Huwag nating i-ano ha. Kailangan lang niyang maano yung tubig. So, ayan. Pwede na natin siyang ilipat sa maliit na bowl na doon sa pwede nating paghaluan ng mga sangkap niya. Dito na tayo sa pinaka-exciting part, charots. Una muna natin gagawin, durugin muna natin ang ating monggo. Tapos, ilagay na natin ang ating kunting paminta. Paminta muna. Sibuyas. <laughs> Ang ating bawang. Charan! The bawang. Hindi pwedeng walang bawang. Ang ating pampalasa. Konti lang naman yan. Ang ating pampalasang chicken cubes. Halo-halo. Tapos, konting asin. Itlog. Yan. Hindi yan. Hindi natin ilalagay kasi ito ay para sa sauce. Gravy yan eh. Tapos, ang ilagay natin dito ay yung ating 2 kutsara na crispy fry. Para maglasa siyang, maglasang fried chicken. Kasi yung mga anak natin kapag hindi kumakain ng gulay, gagawa tayo ng paraan kung paano natin sila mapapakain ng gulay. So, ito yung mga naisipan ko. So, kung like nyo din, pwede nyo i-share sa inyong mga friends and kananay. And, ito, konting arena, siguro mga 3 tablespoon na arena. Ayan. Kailangan na natin i-mix lang ng konting-konting-konti. So, ayan. Yung mushroom and gravy, mamaya po yan natin isi-separate pagluto. Isi-separate po natin yan kasi siya yung gagawin nating sauce doon sa monggo patties natin. So, ayan. Titikman natin siya kung sakto na ba ang lasa. So, tikman natin kung sakto na ba ang lasa.
Pwede na. Pwede na natin siyang i-fry. Pero pag prito natin, huwag yung sobrang daming mantika. Dapat doon natin siya lutuin sa non-stick pan. Kasi hindi siya masyado makimantika. Dapat hindi siya lulubog sa mantika. Konting oil lang. Kasi hindi naman yon healthy kapag sobrang daming oil. Dapat doon tayo sa healthy. Ayan, pwede na natin siyang iprito. Ito yung gagamitin natin kasi non-stick to. Ayan. Hintayin lang natin mawala yung water niya kasi para hindi mag toinks, toinks, toinks. <laughs> Toinks, toinks, toinks talaga. Para hindi siya mag, ang tawag doon? Putok-putok. Putok-putok talaga. Putok-putok batok. Hintayin lang natin uminit yung ating pan. Ayan, pwede na nating lagyan ng oil. Konti lang. O, tama na yan. Tapos, pahinaan natin ang ating apoy para hindi siya masunog. Mga ganito lang karami siya. Taran! Lapadin natin dapat. Gawin nating patties talaga. Para maganda yung tingnan. Ayan. So, kahit hindi kumakain ng gulay yung mga anakis natin, mapapakain sila kasi nga, naiinganyo sila dun sa amoy. Kung may pang-shape nga tayo, dapat may ano din eh. Ilalagay natin siya sa pang-shape. Ayan, ganyan lang siya. Di ba napakasimple? Simpleng ulam pero patok sa mga bagets. Lalo na yung mga bagets na hindi kumakain ng gulay. Kulang nga ito eh. Dapat may spring onion pa ito. Or di kaya lagyan ng malunggay. Mas maganda kung may malunggay. Eh kaso ay hindi ako nakakuha ng malunggay. Madami sanang malunggay. Ayan. O di ba pag non-stick at konting oil, okay lang siya. Pwede rin natin lagyan ng malunggay ha. Para naman talagang solve na solve sa mga bagets yung ating menu. Na kahit papano ay nakakakain sila ng gulay. So ayan. Hintayin lang natin yung mag-brown yung kabila. Then pwede natin i-flip. Pwede natin baliktarin. Para yung kabila na naman ang kanyang maluto. Sayang yung space. Sayang yung space natin. Ayan.
Ayan, hintayin lang natin siyang mag-brown yung kabila. Pwede natin takpan. Takpan natin. So, ayan, check na natin kung pwede na. Pwede na siyang baliktarin. Ayan, dadahan-dahanin lang po natin siya. Dadahan-dahanin. So, ayan. Ang ating monggo patties. So, diba hindi siya masyadong oily? Kasi hindi natin siya pinalubog sa oil. Kunting oil lang talaga ang kailangan ng patties natin. Charan! Talagang maiinganyo ang bata na kumain ng gulay. Kasi akala nila karne yan. Takpan ulit natin. Ayan. So, ayan guys, pwede na atang hanguin. Tingnan natin. Charan! Pwede na ba? Ayun. Ay, hindi pa. Kunti pa. Dapat mag-brown. Dapat ganito siya. Baliktarin ulit natin. Doon sa kabilang side naman. Para magandang tingnan. Dapat ganyan siya. Crunchy siya sa labas. Tapos, pag kinagat mo siya, crunchy sa labas, sa loob ay malambot. So, ayan mga kananay, pwede na natin siyang hanguin. Kasi nga, oh, ganito na siya, oh. Diba? May pagkaano na siya, golden brown. Ayan, pwede na siyang hanguin. Okay na yan. Lagay natin dito. Ayan. Yung gravy, i-level up din natin. Lagyan natin ng mushroom. Ayan, ganyan lang siya. Guys, gagawa na tayo ng sauce. Dito ulit sa pan na to. Dito, dito, dito. Diyan ulit tayo gagawa ng sauce. Lagay lang tayo ng konting oil. Ayan, konting oil lang. Then, mag-isa tayo ng ano dito. Puting sibuyas pala. Hindi white onion. Charot. Puting sibuyas. Gigisahin lang natin sa makanting mantika. Ayan, pag medyo ano na yung sibuyas, isunod na natin ating mushroom. Ayan.
Ayan. So, pag medyo ganyan na ang kanyang itsura, ilagay na natin yung kanyang ano, yung mga tira-tira nating gravy. Kasi di ba kapag bumili tayo ng ano ngayon, crispy fry, may kasama ng gravy. So, ilagay na natin yung gravy natin. Ayan. Ang ating gravy. So, ayan ang ating gravy. Hinaan lang natin ang apoy natin. Huwag nating hintuan sa kakahalo ha, kasi baka magbuo-buo siya. So, ayan, pwede na yan guys. Pwede na, pwede na, okay. So, mga mami, mga nanay, ito na yung ating sauce. Charan! Ayan. Eh, try nyo din ha, <laughs> kasi talagang masarap siya. Ayan. So, ayan. Ang kanyang monggo patties with mushroom. Panakihihintay natin yung tikiman time. Tikiman na! Tikman natin kung masarap. Masarap naman talaga. Unang subo para sa inyo. Charot! Try nyo din kasi ang sarap, promise. Perfect. Perfect combination. Mapapakanta ka sa perfect combination, ha. Masarap kasi pag may ano, kapag may mushroom. Sarap. Pangalawang subo, sa inyo pa rin. Charot.